Morning, good noon, good afternoon, and good evening, everyone. Welcome back to my channel. Welcome back to Uncle Anime, and we are here now on the Voltes five Legacy episode eighty-seven natin. Yeah, we are now on episode eighty-seven at ito na. Ang ganda na ng mga pangyayari. Ah, naduwag na nga si, ano dito, si Zambojil at nakapasok na ang buong camp. Camp Big Falcon, no, Solar Falcon sa loob ng Boazania at naghihintay na ang mga rebuilding Boazanians para talunin ang imperyo ni Zambojil. Kaya ito na, tuluyan ang kinulong si Rutgar sa Bozan at then nagkagulo na sa loob ng Bozan dahil sa pagsulong ng mga rebuilding Boazanians. Si Zandra naman at si Zardos ay buhay at nasa Boazania na din. Sinalakay ng mga rebuilding Boazania ang palasyo ni Zambojil dito at napalaya nila si Rutgar. So ayun na, ito na, bumalik na si Rutgar at ang pinuno, talagang, talagang tuloy-tuloy na ang plano na to para pabagsakin si Zambojil. Ay si Rutgar naman ay kumontak na sa Solar Falcon at narinig ito ng mga Armstrong Brothers. Ito talaga yung, let's say parang first time na parang proper na communication for the Armstrong Brothers and together with their father. So Little John, kinausap ng papa nila, ganon din si Big Bert at si Steve at nagbigay sila ng mga sentimiento sa kanilang papa na gusto na nila itong makasama. And then Rutgar tells his son that he is very proud of them and he really loves them. At talagang sinambit ito ni Rutgar in English. So we can really say the multilingual talaga si Rutgar na di, si, uh, si Rutgar dito, di ba? Meron siyang mechanism or meron silang parang gadget na kaya lang mag, uh, mag-adapt sa kahit anong lingwahe. Okay, so nakita naman natin yan sa mga unang episodes ng Voltes five Legacy. Pero isang napaganda lamang na detalye na, yeah, kung kausap ni Rutgar ang kanyang mga anak, is kinakausap niya ito sa lingwahe ng mga taga-Terra Erto. Okay? So ayun na nga. Naging high moral na naman dito ang ating Armstrong Brothers at handa na naman makipaglaban para sa mga kalabang Boazanians. At din si Zardos naman ay nagising na at nalaman na nakauwi na pala sila sa Bozan. At nalaman niya na unti-unti na bumabagsak ang imperyo ng Bozan dito. Grabe naman yung paghingi ng sorry dito ni Zandra na binalik niya si Zardos ng walang pahintulot sa kanya. Pero alam naman natin na ang gusto lang talaga ni Zandra is mailigtas ang buhay ni Zardos dahil mahal na mahal niya ito. Ang ating Voltes five team naman ay susugod na sa palasyo. Ani si Zandra naman dito ay balak pang itakas muli si Zardos patungo sa ibang planeta. Pero si Zardos naman ay lalaban pa rin at talagang loyal na loyal siya dito sa Bozan at hinahanap pa nga niya ang emperador na si Zambojil.
Papalayo na si Zambojil sa kanyang palasyo, lalabas na siya kasi tatakas na nga. And then, umatake na nga ang Voltes five team, papasok dito sa ating palasyo uh, kasama ng uh, Camp Big Falcon, mga rebuilding Boazanians, at lahat-lahat na ng mga uh, forces ng ating Voltes five team dito. Then the Voltes five, wow! Ito yung isa sa pinakahinihintay ko na part kasi nalaman ko na ginamit nila o ginawa nila ang mode na ito dahil hindi ito nakita sa anime. This is one of the ve- very unique part of the Voltes five Legacy na ginawa nila, at this is a dream come true for those Voltes five uh, fans na makita ito in action kasi nga nagagawa lang ito sa toys, yung Chogokin. And then, uh, it's all of Chogokin, and then I think parang yung mini pla din. Yeah. So, ayun, ginawa dito ni Voltes five ang tank mode. Yeah, this very astig, man. C B F Air Force naman ay tumulong din para labanan ang mga iba pang mga flying saucers ng Boazanian dito. Then C B F soldiers together with Doctor Hook ay napasugod na sa loob ng ating imperyo ng Boazan. And then Voltes five, sinira ang shield ng palasyo gamit ang kanyang tank mode. Wow, dami niyang mga baril doon. Dami niyang mga ano, new accessories. Pero yeah, meron lang mga parts dito ni Voltes five na sana is nagamit pa. At then si Zambojil naman ay stress na stress na sa gerang ito. And then ito na, gera na, barila na, and then ang Boazan Empire versus Camp Big Falcon Soldiers with Boazanian Rebels na dito. And si Zambojil natin ay naduwag na at talagang naghahanap ng paraan paano pa makatakas. And then si Rotgar naman ay nakasama na ang mga Boazanian Rebels. And then Zandra at Zardoz ay nakilahok na din sa laban dito. Then si Zambojil naman ay tatakas na sana at pumipili pa ng tatakasang planeta. At nasabi niya na dito ang mga planeta na pwedeng kaangkop sa mga iba pang mga super robot natin na mga shows noon, which is ang planetang Sifir at Bramer, which is, uh, as I, Bramen pala. <laughs> Uh, as I know, the Sifir and Bramen is part of Daimos and also Combattler V. At nagharap na nga dito ni Zardoz si Zambojil kung saan may tangka ng tumakas at sinabihan niya dito si Zambojil na napakaduwag niyang klaseng emperador at ang dapat sa kanya ay ang mamatay. And then, binaril ni Zambojil si Zardoz, pero, ayun, kasi uh, mahal na mahal ni Zandra si Zardoz ay kanya itong protektahan, pero nasira kasi ang kanyang kalasag at natamaan dito si Zandra, kaya siya ang natamaan at ayun. Paalam, General Zandra, tusentak sa iyo. Salamat sa pagmamahal mo kay Zardoz at sa loyalty mo sa kanya bilang isang prinsipe ng Boazan. Okay? So yun na nga, wala na nga ating Zandra dito at dito nakita natin ang panghihinayang ni Zardoz na hindi niya nasambit kay Zandra ang mga gusto niyang sabihin na, yeah, mahal na mahal niya rin ito. Kasi si Zandra lang talaga ang nagpapakita na mahal na mahal niya din si Zardoz. Kaya, ayun, talaga ang laking panghihinayang. Pero wala tayong magagawa, ayun na nangyari na to. So, yeah, wala na. Kasi nangyari na din ito sa, nangyari din ito sa anime. So, hindi natin ito maitatanggi na talagang mangyayari ang part na ito. Pero talagang nakakaiyak. Yeah, talagang medyo tumulo yung luha ko sa part na to nang namatay si Zandra. Ah, uh, kasi nga, uh, mga panghihinayang ni Zardoz na hindi niya nasabi sa isang babae na gustong-gusto siya at mahal na mahal siya. At talagang handang gawin ang lahat, protektahan lamang siya para hindi siya mapahamak. So, doon natapos ang ating episode eighty-seven natin. And I think the very uh, highlight dito is ang ating uh, Voltes five tank mode and then ang pagkamatay ni General Zandra dito. Okay, so that's it for now guys. Thank you so much for watching. At kung nagustuhan nyo ang itong klase ng contents and videos natin, please do consider to like, share, comment, subscribe, and please hit that notification bell para ma-inform pa kayo sa mga susunod ko pa na videos and vlogs natin. So that's it for now guys. Thank you so much for watching. Good morning, good noon, good afternoon, good evening, and good night. Jake Dela Paz signing off and Uncle Anime signing off. That's it for now guys. Thank you so much. Let's volt in next time. But for now, let's volt out. Bye.